Tamang tambay muna kami mga guys. Sa bagong cafe na overlooking sa Binangonan Rizal.
Eh. Kita yung view. Ayan na.
Gagi, ano kaya yun?
Alin? Yan na, unti-unti na lumiliwanag. Umiilaw na. Unti-unti na umiilaw. Eh, bastos basa. Basa. Ayo, alin kaya yung ano dyan ka?
Ano to? Ah, ano to?
Ay, yung isa ah.
Over the Bakod.
Ito ata yung Cafe in the Sky. Ito, ito, ito. Tapos, yung isa, ay yung isa na yun, ayun natin yung Cafe Hingahan. Yun oh.
Tapos, etong ano namin, pwesto namin, over the top.
Ah, over the top. Bagong
Bagong ano, tourist spot. <laughs>
<laughs>
Ay, yung area na yon, ayun.
alin?
Ayun, area na yon.
S M yan, ayun oh. Ayan.
Ayan.
Yan, ayan, S M Angono. S M Angono yan. Uy. Ayan, S M Angono.
<laughs>
Kitang-kita pala ito sa S M, S M Angono.
Ay.
Oh, ayan, S M Angono.
Tapos ayun, ano, ano ba yan tawag doon?
Laguna Lake.
Laguna Lake.
Ayan, Laguna Lake. Laguna Lake yan. Dami ng tao kahit me-, medyo maulan, no? Yan, kahit medyo maulan, okay lang yan. Carry. Oh, taas.
Tapos, tapos sa likod namin, sa likod namin diyan, diyan. May live band diyan. Pero mamaya pa kasi nagsa-sound check pa sila eh. Ano ba yan? Picture camera.
Video yan, tangi.
<laughs>
Yan, oh, diba? Tingin daw ganyan, yan, oh.
Hindi naman naka-ano.
Naka ano yan, oh. Oh. Ganda ng peso namin, oh. Oh, daming tao. Diba? Daming tao. Yeah. Oh.
Kasi ito yung pwesto na.
Ang dami tao. Pagbukas ng mga ilaw, ilaw sa city.
Christmas light. <laughs> Christmas light.
Ayan pala, oh. Ayan, ayan yung mahabang parang. Ayan yung mahabang parang. Mahabang parang. Ito, kapehingahan. Tapos, ito naman, Cafe in the Sky.
Cafe in the Sky.
Ang galing.
Tapos, ito naman, S M.
Ito, kita-kita. Kita naman, S M.
S M. Tapos, and then, Laguna Lake.
S M Angono. Then, may drone doon.
<laughs> And then, doon, Laguna Lake.
<laughs>
Area na yon.
Ayan, buong Laguna Lake.
Ano na po yan?
Ayan.
Maano, maano na. Mapags na. Di ba? Kasi umulan. Tapos yung puno na yan na nakikita ninyo, yan, yung puno na yan, ayan, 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 area na yan, yan.
Siyempre.
Mamaya may lalabas dyan. Abangan natin.
Ah, yung nagyoyosi. Yung <laughs>
<laughs>
ayan, ganda ng ilaw doon, oh. Ayan na. Ah, ayun pala yung nakikita ko. Yan, yan, yan. Tagal yan, ayun, oh, makita mo yan, oh. Go, sampre.
Bakit nanginginig?
Alam mo, kita mo tumatakbo tayo.
Over the top.
Ayun, oh. Over the sky. Over sapaw to. Yun.
Aba, meron din pala dito.
Sapaw.
Ha?
Sapaw.
Ano sapaw?
Malaki, mas malakas yun. Sapaw yun, oh.
Ah.
Ang daming tao dun, eh. Sige, ako. Yan ang ahon mo, oh. Di ba sa yan ang ahon? Kita mo yan, yung pamukha na yan.
Kaya dito. Ah, talaga na. May bantay doon ah. May siguro yung mga nagtatambay dito.
Oo, kasi nga bawal yan.
Pero, ito na tayo. Tarik! Tarik! Galing itong bahay na to. Hanggang third floor. Hanggang third floor.
Kaya meron sa alog.
Ano, ano, okay lang yan. Ayun na.
Oh, ha?
Ah, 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 ah. Grabe. Sobrang tarik, guys. Hello. Ah, velo ka dyan. Ah, pag nabitin ka dyan. Pag nabitin ka dyan.
Oo. Wala talaga pang mga ilaw dito. Dapat may mga ilaw na eh. No? Ayan lang, ay isa lang, ayan lang. Tapos mamaya wala na ulit. Ah, yung ano, yung ilaw niya, yung pag-ahon. Di ba?
Oh.
Yung nagiging center ng ilaw is pag-ahon. Tapos again, and again.
Dilim. Ayun, dilim. Ten, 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 ten.
Mapapakanta ka ng oh bloody, oh bloody. <laughs> Life is good.
<laughs>
<laughs> Alright. Thank you sa ilaw ni ate. Liwanag. <laughs>
Ah.
Oh my gosh. Ayan gosh, ang tarik. Pak. Dapat pala nanguha muna tayo ng gagamba.
<laughs> Pambigay kay Kaka.
<laughs> Oo, mabigay. Grabe.
Ah, grabe. Pag nawala ka ng preno dito, kawawa ka. Ay, kapote mo, nalaglag. Maganda kaya yan?
Ay, matarik. Ay, ay, ay. Maalog na. <laughs> Parang nasa rides. <laughs>
Nalaglag yung barrier. Tanggal yung barrier. Baka may nalaglag na. Tanggal yung barrier.
Tapos, ingat-ingat ka lang talaga sa pag, ano dito kasi syempre, 'di ba? Hindi ka pwedeng sobrang bilis kasi makipot lang yung kalsada eh.
Yung mga ito. Hindi ako nakapupulutin dyan.
<laughs> Pag sobrang bilis mo yun, ako diretso ka talaga. Day. Ewan ko na lang, day.
Masapawan yung kabilang ano eh, kape.
Ayan na.
Ah, oo. Ito.
Oh, ay!
Fountain.
<laughs>
Fountain.
Okay, I'm done.
Fountain.
Baba na tayo. Okay na. Okay na?
Na, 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 oo.